Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong June twelve at June thirteen, twenty twenty-four. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin sa atin pong sumada update para po ngayong June twelve. Ayan, dito tayo sa June, yan ay six, uh, twelve sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po, kagaya pa rin ng dati, simplify muna natin yung mga number natin dito. zero plus six is six, one plus two is three, at two plus four is six. Ganyan pa rin po sa bandang gitna, six plus three is nine, at three plus six is nine. Sa bandang baba din po, nine plus nine is eighteen. Ito po yung ating unang numero, meron tayong eighteen. At yun naman pong pangalawang numero natin, yung kapares natin numero, dyan pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. six plus three plus six is fifteen. Ayan mga idol. At ito naman po yung ating kapares na numero, meron tayong fifteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwede, pwede na po natin itong matayaan. fifteen eighteen or eighteen fifteen. Ayan mga idol. At dahil two digits po yung mga numero natin, fifteen at eighteen, simplify muna natin yan bago natin yan isumada. Dito po sa fifteen, one plus five is six. At dito sa eighteen, one plus eight is nine. Yan po ang ating isusumada ngayon sa isa at saka nine. At isumada natin ng sais, kunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin yung thirty-three, sumada thirty-three, three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four, two plus four is six. Ayan mga idol. At sa nine naman po, kukunin muna natin yung eighteen, sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin ang twenty-seven, sumada twenty-seven, two plus seven is nine, at thirty-six. Sumada thirty-six, three plus six is nine. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuha mga numero na pwede natin pong pilian dito po sa ating sumada para po ngayong June twelve. Ayan, meron tayo itong sais, fifteen, thirty-three, twenty-four, nine, eighteen, twenty-seven at thirty-six. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin dito. Rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At doon naman sa ating sample, kinuha natin dito ang thirty-six, thirty-six at fifteen.
Then six and six and twenty-seven, uh, eighteen and twenty-four. Ayan mga idol, yan po yung ating mga nakuhang mga, mga numero sa ating pong sumada para po ngayong June twelve. Ayan, meron pa tayong tatlong sample dito, mga kombinasyon nating nakuha na pwede po ninyong matayaan kung nagustuhan niyo po sila. Ayan, meron tayong trenta y sais quince, sais twenty-seven at eighteen twenty-four. Ayan mga idol, o kaya dito sa mga naka-encircle natin mga numero dito, pwede din po tayong magdagdag o makakuha dyan kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, rumble lang po natin sila. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June twelve. Maraming maraming salamat po. At next natin, yun naman po ang ating advance sumada. Para naman po ito ngayong June thirteen. At ayan mga idol, umpisahan natin. Tuloy natin ang ating sumada. Dito tayo sa June, yun ay six pa rin tayo. Ayan, uh, thirteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganyan pa rin po. Uh, simplify muna natin sila. Ayan. zero plus six is six. one plus three is four. At two plus four is six. Ayan mga idol, sa bandang gitna din po. six plus four is ten. At four plus six is ten. Dito rin po sa bandang baba, ten plus ten is twenty. Yan po ang ating unang numero. Meron tayong twenty. At yung pangalawang numero natin, yung kapares nating numero, dyan pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. six plus four plus six is sixteen. Ayan mga idol, yan naman po ang ating kapares na numero. Meron tayong sixteen at meron na rin po tayo itong kombinasyon. Pwede, pwede na po natin yung matayaan. sixteen twenty or twenty sixteen. Ayan, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil two digits din po sila, sixteen at twenty, sisimplify din muna natin yan. Bago po natin sila isumada para mas marami pa tayong mga numero na pwedeng pagpilian. Dito po sa sixteen, one plus six is seven. At dito sa twenty, two plus zero is two. Ayan mga idol. At sa seven, unahin po natin yung sumada. Kunin muna natin yung sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Pwede rin dyan ng nineteen or seven, thirty-four, thirty-four, at twenty-five. Ayan mga idol, sumada twenty-five, two plus five is seven, at itong sumada thirty-four, three plus four is seven. At next naman natin ang two, kunin muna natin yung twenty. Sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin dyan ang eleven, sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin ang thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numero na nakuha sa ating pong sumada para po ngayong June thirteen. And mayroon tayo ditong seven, sixteen, thirty-four, twenty-five, two, twenty, eleven, thirty-eight at twenty-nine. Ayan mga idol, ganun pa rin pong gagawin natin dyan. Rumble na po natin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga mas magugustuhan po natin, mas na ano po natin matayaan. Yan, kung ano po yung mga kukursunadahan po natin. At sa ating sample, kinuha natin ng thirty-eight, eleven, and twenty-five. Then twenty-nine, sixteen, uh, two, and thirty-four. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin nakuha sa ating sumada para po ngayong June thirteen. Ayan, meron tayong eleven twenty-five, twenty-nine sixteen, at two thirty-four. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dyan. Kung okay lang po sa inyo na gusto nyo naman po sila, ay pwede pwede rin pong matayaan. Pwede rin po tayong magdagdag o dito po sa taas makakuha, kaya na lang po pumili kung ano po po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong June twelve at June thirteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.